Isa na namang Filipina caregiver ang nadagdag sa bilang ng mga OFW na namatay sa gitna ng bakbakan ng Israel at militanteng Hamas. Pinalilikas na ng Department of Foreign Affairs ang halos 3,000 Pinoy na nasa border naman ng Lebanon. Yan ang ulat ni Bea Bernardo.
Apat na Pinoy na ang nasawi sa nagpapatuloy na bakbakan ng Israel at Hamas ayon sa Foreign Affairs Department. Ang pinakahuli, isang Pinay na caregiver. Hindi nagbigay ng ibang detalye ang DFA sa biktima bilang tugon sa hiling ng pamilya dahil hindi pa naipapaalam sa magulang ang nangyari.
We already condemned the attacks on Israel, and we honor our kababayans because one reason why some of them died was that they did not abandon their wards. This is something which the Israelis have praised.
Sinabi naman ng OWWA na makakatanggap ang pamilya ng OFW ng tulong pinansyal at funeral assistance. Ikinalungkot naman ng kagawaran ang pambobomba sa isang ospital sa Gaza na kinamatay ng daang-daang mga sibilyan. Ayon sa DFA, dapat tiyakin ng bawat kampo ang kaligtasan ng mga sibilyan sa oras ng gera at kaguluhan. Nagpahayag din sila ng suporta sa United Nations sa hakbang nito na magbigay ng humanitarian assistance. Bagamat ligtas sa ngayon ang mga Pilipino sa Gaza, ay limitado na rin ang supply nila ng pagkain, langis at tubig. Umaasa ang Pilipinas na bubuksan na ng Israel ang Rafah border crossing kung saan daraan ang mga nais umalis ng Gaza patungong Egypt. Nakahanda naman ang embahada sa Cairo na sunduin ang mga Pilipino doon. Nagbabala rin ang kagawaran sa mga Pilipinong nasa southern border ng Lebanon dahil sa tensyon sa pagitan ng Israel at grupong Hezbollah na taga-suporta ng Hamas. Pinapalikas na ang nasa 2,700 na Pilipinong nasa border para hindi madamay sa gulo.
Nagbibigay tayo advisory, but if you mean iakyat yung alert level kasi alert level 2 yung Israel ngayon, hindi pa namin ginagawa yun kasi this is a regular thing. I mean, they know how to what to do in Israel kasi even the Israeli authorities evacuate them. So Southern Lebanon though, we're waiting for the final recommendation of our embassy in Beirut.
Samantala, bukas naman inaasahang makakauwi ng Pilipinas ang second batch ng mga Pilipinong na-repatriate mula sa Israel. Bea Bernardo para sa Bayan.